Sa karugtong ng ating kwento, sinabi ni Tio Chen kay Miss Jiang na hinala niya, hindi sila basta-basta patatahimikin ng Thunder Lion Alliance. Ngayon na sila ay sugatan, bago pa man sila makabalik sa lungsod ay maaari silang tambangan. Ngunit kalmado lang na sumagot si Miss Jiang at sinabing huwag silang mag-alala, nagpadala na siya ng signal, at anumang oras ay darating na ang mga tauhan ng Nine Heaven Alliance upang sunduin sila. Mula sa isang maliit na kahon, kinuha ni Miss Jiang ang dalawang pil at iniabot ito kay Ye Chuan at kay Tio Chen. Ipinaliwanag niyang ito ay mataas na grado ng gamot para sa mabilis na pagpapagaling ng kanilang mga sugat. Naisip ni Ye Chuan na ang isang piraso ng ganoong pil ay nagkakahalaga ng 50,000, kaya't malinaw na ang Nine Heaven Alliance ay mayaman at makapangyarihan. Walang pag-aatubili niyang nilunok ang gamot, kasabay ni Tio Chen. Namangha si Ye Chuan sa bilis ng epekto nito, ramdam niyang agad bumalik ang lakas sa kanyang katawan. Ngunit bigla siyang nabahala nang maalala ang nangyari kanina, noong sinipa siya ng kalaban. Tinanong niya si Miss Jiang tungkol sa Sonic Attack na ginamit nito laban sa Thunder Lion Alliance, at kung maaari ba nitong gamitin iyon laban sa kanya. Naintindihan naman agad ni Miss Jiang ang ibig sabihin ni Ye Chuan, gusto nitong gamitin ang kanyang sound wave attack upang masanay siya sa paggalaw. Tumango si Ye Chuan bilang pagsang-ayon. Alam niyang ang Nether Shadow Sweep ay isang scroll-based skill na maaari lamang umunlad sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pagsasanay. Ito rin ang tanging movement type skill na meron siya sa ngayon. Kung makakatagpo siya ng isang tunay na eksperto at hindi makakasabay ang bilis niya, siguradong mahihirapan siya. Kaya kailangan niyang makahanap ng paraan para ma-upgrade ang kakayahan na ito. Ngumiti si Miss Jiang at sumang-ayon. Sinabi niyang malaki ang naitulong ni Ye Chuan sa kanila kanina, ngunit mas mataas pa rin ang kanyang realm kaysa sa kanya. Nag-aalala siya na kung hindi mag-iingat si Ye Chuan, baka masaktan ito. Makalipas ang ilang sandali, tumayo si Ye Chuan sa harap ni Miss Jiang, habang nagtitinginan, parehong naghanda ang dalawa. Habang pinagmamasdan sila ni Tio Chen, inisip niya na magandang pagkakataon ito upang makita ang tunay na lakas ng batang ito. Marahil, sa tingin niya ang kakayahan na ipinakita ni Ye Chuan kanina ay talagang isang god-tier ability. Nagliwanag ang mga mata ni Miss Jiang at unti-unting naglabas ng enerhiya ang paligid. Nang simulan niyang tugtugin ang mga string ng kanyang musikang sandata, naglabas ito ng malakas na shockwave na mabilis na lumapad patungo kay Ye Chuan, na tahimik lang na nakatayo.
Bago pa man ito tumama sa kanya, agad niyang ginamit ang Nether Shadow Sweep. Nagliwanag sa pulang kulay ang kanyang mga mata, at sa isang mabilis na galaw, naiwasan niya ang unang atake ni Miss Jiang. Sumigaw siya, sinasabing dagdagan pa, kaya pa niyang magpatuloy. Nainis si Miss Jiang. Ang kanyang soundwave technique ay ang kanyang specialty. Kung hindi niya kayang talunin ang isang tao na nasa second rank lamang, magiging kahihiyan iyon sa kanya. Agad niyang kinumpas ang kanyang mga kamay at nagpakawala ng sunod-sunod na shockwave, ngunit madali lang itong iniilagan ni Ye Chuan, na para bang naglalaro lang. Nang makita ito ni Miss Jiang, ginamit na niya ang buong lakas. Hinila niya ang lahat ng string ng kanyang sandata at naglabas ng nakakasilaw na liwanag sa kanyang mga mata. Sunod-sunod niyang pinakawala ng napakaraming soundwave attacks na halos sabay-sabay tumama sa direksyon ni Ye Chuan. Nang makita ni Tio Chen ang nangyayari, napagtanto niyang naging seryoso na si Miss Jiang. Nag-aalala siya na baka mapatay nito si Ye Chuan, at magiging malaking problema iyon. Samantala, naglabas si Ye Chuan ng nakakatakot na pulang presensya. Nagliliwanag ang kanyang mga mata habang iniilagan ang mga atake, sabay binibilang ang bawat paggalaw. Nagulat si Miss Jiang at si Tio Chen, ang bawat hakbang ni Ye Chuan ay parang pulang enerhiya na umiikot sa paligid. Hanggang sa umabot siya sa bilang na 19, ngunit bigla siyang natigilan. Isang napakalakas na atake ang papalapit sa kanya, at alam niyang hindi na niya ito maiilagan. Agad niyang kinuha ang Dragon Slaying Sword, at sa buong lakas, hinarang niya ang atake. Sa lakas ng enerhiya, napaatras siya ngunit nagawa niyang pigilan ito. Sa halip na matakot, napangiti siya. Gustong-gusto ko to, bulong niya sa sarili. Biglang tumunog ang system notification, ang Nether Shadow Sweep upgraded to level 2. Effect, kapag na-activate, tataas ang bilis ng gumagamit ng 40% sa loob ng isang minuto. Galit na galit si Miss Jiang at nagsabing gusto niyang ulitin pa. Ngunit agad siyang hinarang ni Tio Chen. Sinabihan niya itong sapat na iyon, isang pagsasanay lamang ito, at hindi kailangang magmalabis. Habang nag-uusap sila, dumating na ang mga tauhan ng Nine Heaven Alliance. Natigilan si Miss Jiang nang marinig ang pagtawag sa kanyang pangalan. Paglingon niya, nakita niya ang dalawang lalaking humihingi ng tawad dahil nahuli sila, pumikit siya at sinabing ayos lang iyon. Marahil, pansamantala nang hindi mangangahas ang Thunder Lion Alliance na manggulo. Kaya't nagpasya silang bumalik. Sinimulan na ni Tio Chen na buhatin ang kanilang mga kagamitan, at sabay-sabay silang naglakad palayo. Habang papalayo, napalingon si Miss Jiang kay Ye Chuan at nagtanong, nagtataka kung hindi ba ito sasama sa kanila pabalik sa lungsod.
Napakamot ng ulo si Ye Chuan at sinabing mauna na sila, may kailangan pa siyang asikasuhin. May pag-aalala sa tinig ni Miss Jiang nang sabihin niyang kung ganoon, mag-ingat siya. Kapag nakabalik siya, hintayin siya nito sa Nine Heaven Alliance, dahil maghahanda siya ng espesyal na regalo bilang pasasalamat. Bahagyang kumaway si Ye Chuan habang pinagmamasdan ang grupo ni Miss Jiang na papalayo. Pagkatapos, dali-dali siyang tumakbo papasok sa kagubatan, iniisip na sana ay nandoon pa rin ang mga kayamanang iniwan niya. Pagbalik niya sa lugar, nakita niya ang mga gintong galami ng malaking gagambang tinalo niya kanina. Napangiti siya ng may kalokohan sa mukha, alam niyang ang Golden Scales armor niya ay tuluyang nasira. Ngunit ang Golden Spider Leg ay sapat na upang makabili siya ng malakas na kagamitan. Maingat niyang inimpake ito sa isang lalagyan, binalot ng maayos, at isinabit sa kanyang balikat. Pagbalik niya sa kanilang bahay, malakas niyang binuksan ang pinto, sabay tawag ng masigla sa kanyang ina at ama, "Ma! Pa! Nandito na ako." Ngunit nanlaki ang kanyang mga mata sa nasaksihan. Walang tao sa loob. Magulo at wasak ang mga kagamitan. Agad niyang ibinaba sa sahig ang kanyang dala at naghanap sa buong bahay, pawis na pawis sa kaba at takot. Patuloy siyang sumisigaw, tinatawag ang kanyang mga magulang. Sa sahig, nakita niya ang basag na larawan nilang tatlo. Kinuha niya ito, at sa sandaling iyon, bigla niyang naisip, si Liu Xing. Ang galit ay mabilis na sumiklab sa kanya. Nagliyab sa matinding pula ang kanyang mga mata, at naglabas siya ng nakakatakot na presensya. Sa tindi ng emosyon, sumigaw siya, nanginginig ang boses. "Saan ninyo dinala ang pamilya ko?" Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.